Eto, sandali lang mga lods. At may bubuksan ako. Pinto. Eto. Ay, nako. Lods, mga sandali lang po ah. Dumating na yung pamangkin ko. Okay. Oh, sige na. Sige. Ayan mga lods. Ito yung pamangkin ko kanina mga lods, yung nag-aano ng halaman. Oh.
Cocomelon. You want na lang Cocomelon?
Okay.
Naku, ka magulo nagla-live si mami.
Okay. Ganda! Ganda! Oh, wait lang mga lods. Anak, ay, pero, ay, dyan, sandali nga.
Wa! Bibigyan mo yung pera ni Kuya Conrad. Ay, di, papahulaan mo sige Conrad, ma. Yung dito kunyari, gano'n.
Ay, hindi, takpan, takpan mo muna yung mata ni Conrad. Yung pera. Pagka nakuha niya, pangkuha na niya ng lisensya, tsaka ano.
Magkano ba bibigay mo sa kanya?
Pinangako ko sa kanya, mga, mga lods, kanina pinangakuan ko siya. Bibigyan ko siya ng pangkuha ng lisensya at tsaka nung pang, ay, yung pang ano ng sasakyan tsaka lisensya.
Magkano?
Ngayon, basta't ipiring natin ang
Dapat may ano siya, pipili siya pag kung ano makuha niya.
pag mali, mali, mga lods.
Isa 5,000, isa isa 5,000, isa ano, gano'n.
Wait, eto, ito, ito. Nak doble. Ay. Ah, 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 ah. Ay, ito.
Baka, baka makakita siya dito eh.
Ayan mga lods, ha.
O, pikit ka Kuya Conrad.
Ayan.
Galing mo namin pagpili. Lexi, mas ka dyan, Lexi.
Ayan mga lods, ha. Anak, ayan na may mata ni Tito Conrad. <clears throat> Dalawa anak, ayan. Tara, kuhanin ko yung pera anak, ha.
Wait lang sila.
Wait lang, kukuhanin natin yung pera.
Ganda! Ganda! Wait lang, anak. Bes! Ay, may ubo ka pala.
Tatlo. Ito, ito anak ko.
Hindi, si Kian kasi yung ano.
Ah, ibuhatin mo na kasi. Pagka namali, lo- mga lods, pag namali ang kanyang, ayan.
Ano pa